Napakagandang hapon sa ating lahat mga farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo no sa ating uh, tanim na ampalaya at saka talong mga ka-farmers, at saka sa mga damo. So ito na ang pang four days natin bago natin ito na sprayhan ng para pang damo. So yung damo uh, herbicide natin ginagamit din eh, ito po ang glufosinate ammonium, ang A I. Ang pangalan po niya ay glustar contact herbicide. So pwede siya natin gamitin sa lahat nating mga pananim, pang ilalim lang, walang problema pag matamaan natin ang dahon mga ka-farmers. Kasi dahon lang naman yun eh. So ito na po ang ating ampalaya. Maganda na pong tingnan mga ka-farmers kasi may bunga na. So yun po. At saka ang labas dito mga ka-farmers, ganun pa din, ini-spray natin ng damo, pandamo. Kaya kita natin malinis na at maganda na din silang tingnan ulit. Ayan po. So ganito na kaganda mga tingnan mga ka-farmers ang ating ampalaya at talong. So yun po ang may update ko sa inyo sa hapong ito. So sobrang malinis na ang ilalim no, ang ilalim. Yan.